Hello guys, good morning guys. Magli-layout po ako ng hagdan guys kung ilan yung ano, ilang step. Ito lang yung gamit ko guys, maliit na eskwala. Saka metro, saka level bar. Pero alalayan natin ang hulog guys para sigurado may tansi akong hinanda.
Kalok na lang.
Okay guys, umpisahan natin pag layout.
May,
Final natin, final.
may lukuhin naman ako nito.
Ha?
Yung apo ko, nandito, may lulukuhin naman ako. Okay, ginawa ka naman ito din ng dito ni Daniel. Dito ka lang daw.
Okay guys, continue natin layout guys. Para malaman natin kung ano.
Seven.
Ayan guys, guhitan na natin guys. May guhit na guys, pero lapis lang.
Yun po.
Anuhan natin ng pentel pen para kita.
Mawita sa si nanay. Electric mo ito. Wala na nag-electric na yan.
Lapitan mo ako rito. Na layout ko na. Bale yung step nito guys, uh, twenty-five centimeters, riser twenty-three. Pagdating dito sa landing, uh, forty-five centimeters, parehas yung dalawa forty-five centimeters. Ito yung patsi-patsi pa. Pa-pitsipay. Okay guys, dito lang. Guys, ito na yung step niya guys. Oh. Yan yung mahabang guhit guys, yan ang dadaanan ng forma. Dito yung forma. Ngayon, ito, buhos to. four step, four, one hundred millimeter yan guys. Bale ten centimeters. Ito, yan. Naka, ano yan. Tapos dito, four. Tapos dito, yan. Tsaka na tayo didiretso pag ganun sa taas. Yung forma. Kaya dito naka ano muna siya. Yan, step guys. Oh. Yan. Bali, ang sukat nito guys, yung ano na to, step na to, forty-five centimeters. Ito, forty-five centimeters.
Dito lang tayo nag thirty-five guys. thirty-five centimeters, twenty-five centimeters. Tapos yung riser niya, ulit twenty-three. twenty-three centimeters yan guys. See, ang height nito guys, nasa ano to eh, three twenty. Bali, umano lang siya na ilang step. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Yan na guys yung takbo ng hagdan niya guys. Oh. Yan. Yan yung buhos four. four. Pagdating dito, yan, diretso na yan dito. Kasi ito, uh, sintadahan ng hollow block yan ng C H B guys para ano, takip yung C R. Tapos ito, sliding to. See guys, update na lang mamaya. Guys, ito na yung hagdan guys. Oh. Ito yung base niya. Gawa pa kami ng forma guys na ano. Yan guys, gawa pa kami ng forma. Okay guys, update na lang mamaya kasi gagawa pa kami ng forma. Guys, ito na yung ano ng hagdan guys. Yung forma ng hagdan. <clears throat> Ito dito, dugtungan na ng plywood yun guys. Yan na yung forma niya.
Sa Lunes na siguro namin ito mabakalan guys. Okay guys, ako'y magpapaalam na sa guys, paalam na po ako. Sabado naman yan, uwi na kami. Ito nilagyan ng temporary hagdan. Ito, hindi pa na ano. Sige guys, salamat sa inyo sa pagsubaybay sa akin. Hagdan lang nagawa namin ngayon ng araw na ito guys, saka yung ululod.